Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayon, pag-uusapan natin yung uh, marami kasing nagtatanong kung bakit mahina yung umitlog yung kanilang mga manok uh, sa panahon na ito. So ngayon, pag-uusapan natin yan, alright? So yun mga ka-farmers, ngayong araw na ito ay medyo maulan talaga at merong bagyo. Si anong pangalan ng bagyo ngayon? Hindi ko na, nalimutan ko yung pangalan niya. So, sobrang lakas. So sa Cebu area, tumatama ng malakas mga ka-farmers. So, uh, yun, uh, balik tayo sa ating topic mga ka-farmers na yung mga manok na hindi nagpo-produce ng itlog sa panahon ngayon. So, isang dahilan mga ka-farmers kung bakit hindi nangingitlog na or palagi nangingitlog yung mga manok ay dahil sa panahon. So, ito, sa panahon na ito mga ka-farmers, malamig, uh, palaging umuulan. So, talagang sadyang hindi mangingitlog yung mga manok or meron mang mangitlog ay hindi lahat. So, yung iba mag-i-expect na mababa yung production ng mga itlog dahil sa uh, malamig na panahon. So natural lang yun mga ka-farmers sa mga manok na hindi sila mangingitlog kung taglamig or uh, yung palaging umuulan. So normal lang yun talaga mga ka-farmers dahil ang normal din na peak nila ng palagi nilang pangingitlog ay sa panahon ng tag-init. So kung mapapansin nyo sa panahon ng tag-init ay uh, maraming iniitlog yung mga manok. Kumpara kung taglamig or uh, dumating yung panahon na palaging umuulan, mapapansin nyo naman na konti lang yung iniitlog ng mga manok nyo or minsan wala nga. So dahil yan sa stress mga ka-farmers, dahil uh, hindi naman yung mga manok ay uh, nilalamig din sila. So hindi nila kayang mag-produce ng itlog sa panahon na yon. So normal lang talaga na hindi mangingitlog yung mga manok during uh, taglamig or yung panahon ng taglamig. So meron ding ibang factor mga ka-farmers kung bakit hindi nangingitlog yung mga manok. Yun ay sa kakulangan ng uh, sustansya sa kanilang katawan. Uh, yung iba nagsusupply ng uh, vitamins para palaging mangingitlog yung kanilang manok. Yung iba naman naglalagay ng calcium. So may maraming pamaraan din mga ka-farmers kung uh, bakit, uh, kung paano natin papaitlogin ang uh, mga manok natin. So kung tag-ulan mga ka-farmers, uh, siguro ang advantage kung yung manukan nyo is naka-barn type or yung closed door ay siguro hindi maapektuhan yung uh, mga manok sa pangingitlog or palagi lang sila mangingitlog. Plus kapag uh, sa panahon din ng taglamig mga ka-farmers or tag-ulan, mas ma mahaba yung gabi kumpara sa umaga. So kinakailangan din ng mga manok ng mas mahabang umaga mga ka-farmers or makikita nila na yung light mas mahaba para makapag-produce sila ng magandang uh, quality ng mga itlog at uh, palaging mangingitlog. So yung iba ang ginagawa, uh, kung mahaba yung gabi at saka konti lang yung uh, umaga, ang ginagawa sa iba, maglalagay sila ng artificial na ilaw. So yun yung makikita nyo sa mga malalaking poultry farm na nagpapailaw sila uh, during gabi at sa umaga. So uh, lagay natin sa paggabi mga ka-farmers, uh, alas singko ng hapon, madilim na yan. So magpapailaw na sila by four or five at papatayin yung ilaw by nine or ten. Then pag uh, dating naman ng kinaumagahan mga ka-farmers by uh, three A M or four A M, ipapailaw naman nila yung ilaw para yung mga manok ay ma, uh, ano nila na medyo may ilaw na, kaya makakain na rin yung mga manok niyan mga ka-farmers. So yun yung isa sa mga science doon sa mga uh, sa pag, pagpangingitlog or pag-produce ng itlog ng mga manok. Alright. So yun yung ating explanation doon mga ka-farmers. So huwag kayong magtaka kung yung mga manok natin ay hindi nangingitlog sa panahon ng taglamig dahil uh, yun na nga yung explanation ko. So dito sa akin, kahit uh, taglamig mga ka-farmers or palaging umuulan, meron namang nangingitlog yung mga manok natin. So yan yung kanilang mga itlog, oh. So tuloy-tuloy pa rin yung pangingitlog nila pero mas mababa yung production kumpara kung uh, hindi tag-ulan or tag-init yung panahon. So yun lang ang uh, masishare ko sa inyo mga ka-farmers about dito sa pangingitlog. So hindi na kayo magtataka, pero meron pa rin ibang factor mga ka-farmers at siguro sa ibang video na natin yan pag-usapan. Alright, hanggang dito na lang mga ka-farmers at sana nag-enjoy kayo sa video na ito at maraming maraming salamat at see you in my next vlog. Happy farming! Woo!